Ivana, na-call out ng mga walang pansugal. Na-call out ang actress-vlogger na si Ivana Alawi ng mga netizen sa pag-promote ng sugal. Maraming mga netizen ang nadismaya sa post ng kapatid ni Mona tungkol sa pagiging endorser nito ng online sugal. Milyones na raw ang kita nito sa pagba-vlog pero bakit kailangan pa raw nitong i-promote ang pagsusugal? Depensa naman nga ibang netizen ay marami raw talagang self-righteous na perfect at santa ang tingin sa mga idolo nila. Source of income raw ito ng mga ito kaya trabaho lang. Kung ayaw raw ng mga ito ng sugal, ay huwag na lamang daw tumaya dahil at the end of the day ay choice naman daw ang pagsusugal. Nasa sa kamay pa rin ng bawat isa kung sisirain ang buhay nila. Kailan ba matututo ang mga tao na wala namang pakialam ang mga artista sa hanas nila? Aliw ang komento na ang mga nag-call out pa raw ay wala namang pansugal kaya sa huli ay si Ivana pa rin ang panalo na bayad sa pagiging endorser niya. Pero bukod doon ay lutang din ang kaseksihan niya habang nakaupo sa baso. Kamakailan ay ganun din ang ginawa nila sa uninvited actress na si Nadine Lustre. Na-call out din ito sa pag-promote ng sugal pero sinagot nito ang mga netizen at sinabing, "Choice mo yan." Kaloka sila. Basta, Happy New Year sa bashers. Naway bumait na sila ngayong 2025.
At kung bago ka sa channel ko, pakipindot naman ang subscribe pati na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Salamat sa panonood.